So, Ern, gano'n ka nakatagal dyan? <laughs> Hey guys, it's Thursday at uh, center visit muna tayo dahil bukas pa yung validation natin ng mga malalaki ang loan. So, punta tayo sa sentro ni Boss Matic. Let's G. Ay.
Ah.
Ay, Te Ay, morning.
Hello po.
So, nandito po tayo ngayon guys sa Center Pineapple. Pinamumunuan ng isa sa mga
Pinakamagaganda.
Ha?
pinakamagandang center leader.
Yeah. <laughs>
Walang iba kundi si Ate Aileen.
May isa pang kulang.
Okay na po lahat, sir.
Ah, kompleto na.
Opo.
Kamusta naman, Te Ay?
Okay lang naman, sir. Wala namang masyadong stress.
Gusto mo ba meron?
Ayun. Magre-resign na nga ako, sabi ko.
Bakit?
Kasi si sir kasi lagi ako nakakalimutan. Tingnan lagi ako nakakalimutan, sir.
Ganon?
Ikaw pala eh. Ikaw pala may kasalanan eh. Ilang taon ka na member, te?
Ilang taon na po ako?
Hmm, member.
Ah, Diyos ko, two thousand seventeen.
Ba?
two thousand seventeen pa po, sir.
Sabay tayo, di ba? Nauna ka lang.
O, pa ayaw patalo ni Tejel ah.
Hi, sir!
Marami nang dumasa yung A O, te.
Yes! Iba-iba.
Ayun.
Sila na-promote na ako, hindi pa.
Mm.
Ba't ganun?
<laughs> So, promote, eh.
Mm.
Sabi ko nga kay Ma'am Shari, ma'am, ang, ang, ang taas na ng ano mo ngayon, pero ako andito pa rin. Ba't ganun?
<laughs>
Oh, naiwan ako.
So, tingin mo, te, ba't ka tumagal?
Gusto kong may stress.
<laughs> Si Sir R J pala nagbibigay ng stress sa'yo.
Oo, lagi ako nalilimutan.
<laughs> Lumaki na tindahan mo, te.
Opo.
Diba?
Yung naka, di ba naka, nag-loan pa ako, yun.
Diba?
Binigay ko yung iba rito.
So, ibig sabihin ba, may, may naitulong din kami kahit puro ay, gano'n.
Siyempre naman. Biro mo yung ano, yung L I P, yung savings, napakalaking bagay. Napakalaking bagay na na naipon ko dun. Pero kung hawak ko yun, hindi ko maiipon.
Ay, gano'n.
Eh, pamimili ko na yun, baka nasa S M na ako.
Eh, ibig sabihin yung mga niloan mo talaga napunta sa tindahan.
Yes! Tindahan, alam niya ni sir.
Ba, galing ah. Ganun dapat.
Tapos pagkagaling ko minsan, pag nakakuha ko M P, bili agad ako ng kalahating kaban. O, di ba?
Yun, oh. Akala ko puro consumption lang binigay namin sa'yo.
Kasama na yun, sir.
Asawa na po.
Sa mga ano din ng akap, ano pinaka nagustuhan mo?
L I P.
Yun, dapat. L I P, yun the best talaga.
Walang ganyan, sir, sa iba.
Yun.
Sa taon na kami, sixteen, seventeen, kasi two thousand six pa po kami dun eh.
Maganda. Maganda, nagbanggit sa...
Oh, di ba? Wala kaming ganun.
<laughs>
Hindi, sir, ako, aminado naman ako sa kahit sino maging, ano namin, A O, wala talagang ano, talagang walang ganun.
Ah.
Sa, ang tagal na namin sa, pero walang ganyan na L I P, yung M C L A, walang ganun.
Hindi, baka mayroon namang magandang ano doon, policy doon, siyempre.
Hindi, ewan ko na, hindi ko na alam kasi yung boyfriend ko yung nagbabayad dun eh.
Umalis ka na ba? Ah, hanggang ngayon nandun ka pa.
Opo, andun kasi sa pagbabayad ng motor ko.
Hindi lang ikaw may hawak.
Hindi lang po. Eh, kinukuha nga po ako doon office, ayaw.
Hmm, four three one four one. Ayaw mo.
Mahirap kasi, okay na sa akin ang isa.
Kung i-rate mo yung akap tayo one to ten, ano?
Nine.
Bakit nine?
Kasi yung isa, meron pang isang natira eh.
Yes. <laughs> Sir R J yun, makakalimutan mo.
Kasi ano, nakalimutan ako.
Mm.
<laughs> Sabagay, makukuha mo naman, ha?
Um, pag ayun, ano, pag nakuha ko na, ten na.
Naipon na. Bah, naipon.
Ganon.
So, abonado pa pala si Sir.
<clears throat>
<laughs> Ibig sabihin pala dahil lang, ba't ka tumagal?
Yes.
Yeah.
Yung nga, sir, yung nga wala pa akong M C L A nun, medyo okay na ako eh. Eh ngayon pang merong M C L A.
Sabihin, naka, lalagdagan pala yung, yung kabuhayan talaga.
Yes. Malaking tulong, sir, talaga.
Marami ng A O dumaan sa ito eh.
Opo. Madami.
Sino pinaka the best?
Iyan.
Ay, ito si sir.
<laughs>
Lahat sila, sir, magaling naman.
Pero sino yung pinaka?
Sir Benjo, Sir R G. Okay naman sila.
Kunyari wala Sir R G, sino yung pinaka?
<laughs>
Pinaka?
Oo.
Sa naging A O namin?
Oo.
Ah, si Sir Benjo.
Ay. Yung ano, di ba?
Oo, love ko yan si Sir Benjo.
Kung magtampo, Sir R G.
Sabi niya, wala si Sir
<laughs>
Ba't naman ako magtatampo?
R G, di ba?
Ako na. <laughs>
Pero ngayon, syempre, nandiyan na siya. Di si Sir na. Kasi wala na si Sir Benjo eh.
But ano ba yung katangian ni Sir Benjo? Tayo na.
Ano ba?
Ano katangian ni Sir Benjo na nagustuhan mo?
Madali siya, sir, ano, kausapin. Madali siya magpaliwanag.
Ganun. Ito mahirap pala yung magpaliwanag.
Hindi. Hindi naman. <laughs> Ano na? Si Sir, ano? Okay na, ano, kasi sir na ano.
Nangungorner. Alam na po natin, Sir R G, mahirap magpaliwanag. Ay, di ba?
Hindi, sir.
<laughs> Anong mensahe mo to sa mga member? Ayan.
Ay, sa mga member, naku, sumali kayo sa akap dahil akap lang ang may incentive.
Ayan. Ayan.
Akap lang ang may L I P.
Ayan, oh.
Yung iba, wala. Sa totoo lang, kasi ranas ko eh. Yeah, sir, kahit ni minsan tanong mo dyan kay sir, walang nabalik sa akin dito. Di ba, sir?
Oo. Uy, ganun dapat.
Siyempre.
Ibig sabihin, hindi ka pala pinag-sit down ni Ate Aileen.
Di ba?
Siyempre naman.
Yes!
Oo, oo, dapat. Kaya pala, kaya pala seven years ka natin dito.
Ganun ako kamahal ni ate ay.
Malupit pala. Ilang taon pala ako nung bata pa ako nung kaya.
Wow!
<laughs> Naisingit pa nga.
<laughs> Aray ko.
Sige po.
And tapos na yung collection mo, te.
Po.
Ayan. Ano sabi mo sa mga member mo?
Member ko, sana patuloy magbayad ng maaga. Yun, yun lang.
Ayan. Ayun, no?
Huwag niyo akong konsumihin.
Ayan, no? Sige, te, ay. Alis na kami.
Bye po!
Bye. Next week ulit.
Thank you po! Sir, ingat kayo sa dalawa.
Sige po, thank you.
Thank you po. Wala siyang V I P. G.